Guys, for today's video ay ipapakabit na natin yung ating groove bell na nabili sa Shopee. Oops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. Nandito tayo ngayon sa Secret Shop Tuguegarao para ipakabit yung ating groove bell. At ngayong araw ay maulan, may paparating na bagyo kaya ganito yung panahon. Sana huminto mamaya para matest natin yung kanyang performance. By the way, mag-install tayo nito kasi nararamdaman kasi natin yung pagdadragging niya every time na nagko-cold start tayo. Kapag inaarangkada kasi natin, hindi siya ganun kay smooth. Although kapag nag-init, medyo okay, nagiging smooth, pero gusto ko kasi na mas maging smooth. So eto pala yung ating regroove bell na nabili sa Shopee. Same as stock lang. Medyo may kamahalan din kasi yung mga aftermarket na bell, kaya eto yung naisip nating ilagay. And soon kapag ka medyo nakaipon-ipon tayo, bibili tayo ng mas maganda dito sa bell na nakuha natin. Eto pala yung ating mekaniko, si Boss Dom. Siya yung trusted mechanic dito sa Secret Shop. Ayan, ganito yung kanilang paglilinis. And yes, makikita nyo talaga na malinis na malinis yung pagkakagawa nila. Ay, grabe. <laughs> Nawala na talaga yung dragging, oh. Napaka-smooth na, oh. Kanina yung arangkada natin nagba-vibrate. So ngayon, goods na goods. So lalagay ko sa description yung ating nabiling groove bell. Sa tingin ko naman, parang sa mga ibang aftermarket na bell lang din. Ang maganda lang kasi sa bell na to ay ano siya, na-regroove lang. So stock lang ng ano, ng click, tapos nilagyan lang ng groove. Same lang naman sila sa stock, kaya no worry. And i-update ko naman kayo kung malakas nga ba kumain ng lining itong in-install nating bell, kasi syempre first time nating maglagay ng ganito. And so far okay yung ating throttle response sa kanya. Hindi ko lang alam ha, kasi syempre bagong install talagang ganito, pero pag pagkalipas na naman ng ilang araw to, siguradong mararamdaman at mararamdaman na naman natin. <laughs> Grabe yung panahon ngayon guys, medyo Masungit na naman. Ayun oh, makulimlim yung panahon. Hindi tayo makabirit ng mabuti. Malakas yung ambon na. Pati camera natin nababasa. <laughs> Kapag ka naka-regroove na bell ka, tapos stock lining, iwasan mo na lang siyang hataw-hatawin. Lalong-lalo na kapag ka magpapaano ka arangkada. Pero kapag ka ganitong nasa fifty to sixty na yung takbo mo, okay lang kasi nakalapat naman na yung pinaka-lining sa bell, kaya no worries. Ganda. Natatalsikan ng ambon yung aking camera. Ibang-iba, smooth na smooth na. Nakapag-try kasi tayo ng ibang click na ang ganda ng setup, naka-pulley tapos naka-stock bell lang daw siya. Ang smooth, wala siyang ano, wala siyang dragging. Hindi ko lang alam kung naidadagdag din doon yung pagka-open pipe niya kasi naka G V T pipe. So kapag uh, binibirit mo yung motor, talagang napaka-smooth ng arangkada niya. Dito, hinto tayo dito para makita natin sa arangkada. Gusto ko lang kasi maramdaman talaga yung smooth, pagiging smooth niya eh. O, kapag ka nakahinto tayo tapos arangkada. Oh, di ba? Ang smooth. Isa pa, isa pa, isa pa. Hindi na, hindi na siya nagva-vibrate oh. Oh, nakikita nyo dito sa ano natin, panel natin ha. Ayan oh. Oh. All goods. <laughs> Ganun lang pala yung gamot nitong dragging na to. So last time kasi, 'di ba, nag ano tayo dito, nag-upgrade tayo ng flyball, center spring, clutch spring. Nung una, ganito din siya, smooth. Kaso nung tumagal-tagal, mga after three weeks yata, naramdaman ko na talaga yung panginginig niya. Kaya naisipan ko na magpalit ng bell. Hindi talaga ako makaget over. Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Isa pa, isa pa. Dito kayo. Okay, hinto tayo tapos arangkada. Ayun no, talagang napaka-solid. Parang yung T V S Dash lang natin kay smooth. Bilib ako dun ha, sa T V S Dash natin ha. Kahit na bibihira natin palinisan yun, talagang smooth talaga yung arangkada. Madami na tayong mga scooter na na-drive, pero dun lang talaga ako humanga sa T V S Dash na kahit hindi ka magpalinis ng sidings dun, napaka-smooth ng kanyang throttle response, lalong lalo na kapag ka nasa traffic ka. Ito kasi mararamdaman mo talaga eh, lalong lalo na kapag ka may angkas ka.
Pero solid talaga. Ganda ng pitik ng throttle mo pagka naka-regroove ka pala. Ayan, oh, kahit ulit-ulitin natin, oh. Try nating idaan dito sa ano, sa mga mata-traffic para matry natin kung gaano kakapit yung bell natin. Actually, hindi naman ganoon katalim yung bell na nabili natin kasi 'di ba may mga aftermarket talaga na sobrang talim ng mga groove nila. Eto, saktuhan lang. Pero sabi ko nga, makikita natin kapag ka nagtagal. Kasi hindi ko pa naman masusure na wala talagang disadvantage yung paglalagay ng regroove na bell. Sabi kasi nila kapag ka magpaparegroove ka ng bell, kailangan mong magpalit ng aftermarket na clutch lining. So medyo may kamahalan din kasi yung aftermarket na lining, kaya stay stock muna habang makapal pa. So pupudpudin muna natin, and kapag uh, okay na, saka tayo mag aftermarket na lining, di ba? And kapag uh, napudpud na, it's time na para magpalit tayo ng aftermarket na lining, di ba? So ito, nasa traffic tayo. <laughs> Kapag ganito lang kasi yung takbuhan natin, mararamdaman at mararamdaman natin. O ngayon wala na, nawala. <laughs> Parang na magic ah. Pero yung ano, yung Honda Click na na-try ko, sobrang smooth ng ano niya, ng arangkada niya. Kaya gusto kong maging ganun talaga yung Click natin. Pero syempre, kapag ka mga ganong setup kasi kailangan mo talagang gumastos, mababa na siguro yung five K. Hindi pa rin tayo makaget over dito sa nilagay nating bell natin, no. Hanggang ngayon, okay yung throttle response niya, oh. Kasi sa low R P M, doon mo mararamdaman yung pagka-vibrate ng makina natin. Pero ngayon, hindi na natin mararamdaman yun. Pero syempre, ingat-ingat pa rin kasi first time nating makagamit ng ganito, dapat yung throttle natin is hindi siya ganun kabalasubas na <laughs> bumobomba. Kasi every time na bumobomba ka, yung pinaka-lining mo makakain at makakain ng bell yan. Pero may ano ako ah, nakita ako na nag-comment dun sa post natin. Hindi ko lang matandaan kung anong video yun. So kinoment niya, kapag naka-regroove bell naman daw, okay lang. Walang problema kahit stock lining. Kasi kapag uh, naka-regroove, may mga ngipin. So kapag uh, nakagat niya na yung lining o nabawasan niya na, papakat na dun sa pinakadulo ng groove. Kaya safe naman daw siya. Pero let's see kung ano yung mangyayari. So after three thousand odo, dun natin malalaman. Ito is pa four thousand odo na tayo, three nine thirty-five. So konting ano na lang to, konting ikot na lang, four K na. So mag ano tayo, mag update ulit tayo. After seven thousand odo, makompleto ko na siguro yung pang sidings natin. Fully set.
Ah, ano pa ba? Pulley set muna. <laughs> Kasi mahirap ipunin yung lahat eh. Meron pa pala akong isang i-upgrade dito sa motor natin. Sa part ng coolant. Dun sa part ng coolant, yung pinaka-connector niya dun. Kapag ka nagtagal kasi, pwede kasing malusaw yung pinaka-plastic na yun, lalong lalo na kapag ka mainit yung engine natin. So madami na ring nagpalit ng ganun kasi sabi nila na kapag ka hindi mo daw maagapan yung pagpapalit doon, pwedeng maghalo yung coolant tsaka oil. So let's see, pagka nagkaroon tayo ng budget ulit, isasama natin yun. So maglalagay na tayo ng C N C na connector. Kaya ko siya iniikot-ikot guys kasi hin-, hindi sa basta gusto ko lang siyang itest. Binibreak in ko din yung pinaka-lining natin kasi mahirap na kapag ka binirit-birit natin to bigla, di ba? Kapag ka ganun na binirit-birit natin bigla, baka mamaya mabalatan ng mabuti yung ating lining dito. <laughs> Para naman malagyan siya ng ano, ng parang thread. Kasi yung pinaka bell kasi natin is ano siya, may mga ngipin-ngipin yan. Suabe talaga oh, wala siyang dragging. Guys, baka meron tayong kaparehas na naka-regroove ng bell. Baka pwede kayong mag-share ng result kung ano yung naging outcome sa inyo. Para naman mapaghandaan natin, baka pwede na nating tanggalin bukas. <laughs> Sana wag naman no, kasi sulitin ko pa eh. Gusto ko pang sulitin eh. Siguro pagka ano, maglalagay tayo ng aftermarket na lining, yung matigas, para naman masulit natin. Nandun na rin yung pagkasabik ko kanina na mag- mag-upgrade ng pulley set. Kaso nga lang, <laughs> iniisip ko pa kung kaya ng budget natin. Mahirap na. Okay naman na kasi kapag ka top speed naman yung hinahanap natin, meron naman na tayong K T M Duke. So no need na tayong mag-upgrade ng mabilis pa. Kasi gusto ko lang sana na magdagdag ng konting lakas, pero yung konting lakas na yun, eh malaking halaga na. Baka wala na tayong matitira na pang allowance natin kapag ka mag-upgrade pa tayo ng pulley. <laughs> Sa mga laging nagtatanong pala kung ano yung magandang flyball kapag gagaling ka ng stock, ang may re-recommend ko, kung hindi ka naman naghahangad ng top speed, gusto mo lang talaga ng arangkada, pwede kayo mag straight fourteen or mag fourteen thirteen. Tapos sa spring nyo, kahit gawin nyo lang na one K one K, okay na yun. Pero kapag ka gusto nyo na gamitin yung motor nyo na may karga kayo, tapos pwede kayong gumamit ng straight twelve or straight thirteen, pwede kayo mag one two one two spring para hindi masyado mahirapan yung pag-angat ng bola.
So kadalasan kasi kapag uh, nag-ano kayo, nag-upgrade ng flyball, naggagaan kayo, kailangan ding mag-upgrade kayo ng spring. Pero kapag uh, gusto nyo katamtaman lang, pwede na yung one K. Kasi sa tono naman ng sidings nyo, nakadepende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Gusto, kung gusto nyo ng arangkada gitna, o kung gusto nyo din ng gitna dulo, pwedeng pwede. Pero kapag uh, i-maintain nyo yung pinaka-tipid ng motor nyo, tapos may top speed, pwede siguro kayong mag fourteen thirteen or fifteen fourteen, or mas maganda mag straight fourteen kayo. Pero kung straight fourteen kasi medyo hindi nyo siya mararamdaman na may pinagbago. Sa arangkada, very minimal lang, hindi mo mararamdaman yung difference. Pero pag nag straight thirteen, straight twelve, or pwede kayo mag-combi dyan sa ano, uh, like yung sa atin is naka eleven thirteen tayo. As of now, okay naman siya. Wala naman tayong nakikitang problema. And so far, gaya ng sabi ko, pagka nag-upgrade tayo dito ng ating pulley, itatry at itatry ko talaga yung stock na kalkal. Mas the best kasi kapag ka stock yung ilalagay mo, 'di ba? Yung paglalagay pala natin ng ating tail tidy sa kanya, siguro pagka medyo maganda na yung panahon, kasi ngayon hindi ko din mailalagay pa. Kasi yung mga putik, lalong lalo na yan, oh, basa. Hindi mo mabibilisan dyan, tatalsik lahat sa'yo. Maganda lang kasi yung tail tidy na ilalagay natin kasi talagang pangporma. Sabi nga nila kapag ka pogi yung motor mo, eh tiis pogi. Hindi mo siya mailalabas pagka umuulan. Nagiging all weather na nga yung motor natin. Mapa rain or shine. <laughs> Anyway, sa mga nanood ngayon sa ating video, maraming maraming salamat sa inyo. And abangan nyo yung ating mga susunod na video at magtututorial tayo sa mga ginagawa natin sa ating motor. And syempre, yung mga tips and tricks natin para hindi kayo mahirapan sa pagme-maintenance sa inyong Honda Click.